Maligayang pagbabalik sa aming YouTube channel na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka dito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Anthony Jennings na magbibida sa kanyang unang internasyonal na pelikula Manila. Nakatakdang ipakita ng kapamilya aktor na si Anthony Jennings ang kanyang husay sa pag-arte sa ibang bansa dahil nakatakda siyang magbida sa kanyang unang international movie na Mother Maybe. Ayon sa isang eksklusibong ulat na inilathala ng Hollywood magazine na Variety, si Jennings ang natap para sa lead role sa paparating na horror comedy movie na ididirect ni Sonny Calvento. Ang ulat na idinagdag na ang produksyon ay magsisimula sa huling quarter ng 2025, ang pelikula ay sumusunod kay Marco Jennings, isang binata na muling nakipagkita sa kanyang ina na matagal nang nawala sa isang high-stakes Asian game show, para lamang matuklasan ang isang nakakatakot na sikreto. Sa gabi, ang kanyang ina ay nagbabago sa isang napakapangit. Si Anthony ay may likas na kagandahan na ginagawang madali siyang panoorin, sabi ni Calvento. Maaari ka niyang patawanin sa isang sandali at paiyakin ka sa susunod, na kung ano mismo ang hinihingi ng papel na ito. Ang balance ng comedic na timing at emosyonal na lalim ay ginagawa siyang angkop para kay Marco. Ibinahagi rin ni Calvento na malalim ang personal sa kanya ng proyekto. Ang aking pamilya ay lumihis mula sa tradisyonal na malapit na estrukturang Pilipino. Ang aking ina ay umalis noong ako ay 2, at ang pakikipag-usap tungkol sa kanya ay ipinagbabawal sa bahay, sabi ni Calvento. Sa puso nito, ang pelikulang ito ay ang aking pagpupugay sa aking ina. Isang halimaw ang naghihiwalay sa amin, ngunit marahil, sa pamamagitan ng kwentong ito, maaari ko kaming ilapit muli, dagdag ng filmmaker. Ang Mother Maybe ay isang co-production sa pagitan ng Southern Lantern Studios, Philippines, Ampersand Way Films, Singapore, at Volos Films Ltd, Taiwan. Nanalo rin ang proyekto sa Taika Development Grant sa Full Circle Lab Philippines at sa Malaysian Development Lab para sa feature films noong 2022. Ito rin ay Taika Ra Sinsi Award para sa Best Project at ang E. Grand Award sa Taiwan Creative Content Fest noong 2023. Sumikat si Jennings sa kanyang pagganap sa hit series na Can't Buy Me Love bilang Snoop Manansala. Sa kasalukuyan, isa siya sa mga bida ng ABS-CBN hit series na Incognito. Ang pelikula niyang Sosyal Climbers, kasama ang kapwa kapamilya star na si Maris Racal, ay kabilang sa top 10 movies sa Pilipinas sa Netflix sa pagsulat. Don't forget to like, share, at I spread ang good vibes.
See you in our next video, ito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!